So guys, lalaki. Lalaki ng mga gulyasan mga guys.
Ay, sana pigit yun.
Oh.
Oh, <laughs> payat.
Ang dami mga kamasa. Lalaki. Oh.
Payat.
Lalaking mga gulyasan. Galong-galong kung baga. Oh.
Wala naman yan.
Pitong piraso, isang oblong. Pabuntog lang mga kamaas. Oh. Aroy. Magkagulyasan arya.
Ari ko lang eh.
May ngalay naman ang isang kamay mo dito. Limang kilo guys, isang piraso. Lalaki naman mga kamaas oh. Wow naman mga gulyasang ito oh. Ilang piraso lang isang oblong. Kalmang-kalma naman mga kamaas ang dagat.
Daw, doon, doon, doon.
Maya-maya kamaas, may dawi na naman yan. Mga kamaas, dawi na naman. Mga kalahan oh, mga kamaas. Mga kamaas, dawi oh. Sa pabuntog lang mga kamaas. Mga gulyasang malalaki. Mga kamaas, oh, laki. Oh, laki mga kamaas. Oh.
Mm.
Oh. Apaw naman. Mga kamaas ah. Ang gulyasan. Lalaki, mga hayop. Yun. Yun. Halos hindi kaya kamaas na ano yun eh. Pigilan. Sa laki. Laki mga kamaas. Oh. Napalag-palag pa. Oh. Yan. Oh. Basag yan. Oh. Hindi ko nga kaya mga kamaas sa pigilan. Laki. Lalaki mga gulyasan mga kamaas. Oh. <laughs> Oh. Limahin mga isang piraso mga kamaas. Oh yan, palag pa. Ito.
Sa di kalayo ang mga kamaas. Meron ako na tanaw na barko. Yun o. Mga kamaas. Coast Guard wari yan. Oh. Ayan siya. Kaya mga kamaas ang payaw oh. Laki. Oh. Laki mga hayop. Dami na naman kamaas. Alam niyo mga kamaas, mag-aantay lang kami ng mga lagapak namin mga meter dito. Yan o. Ang araw makulimlim ang panahon. Mga kamaas. Yan.
Hmm?
Malapit lang kami mga kamaas. Mga ano lang kami. Mga one hundred forty-five milya. Oh. May mga bangka pa rin doon mga kamaas sa mga di kalayuan. Siguro may mga dawi rin yan. Kaya dito lang muna kami, malalaki ang isda dito eh. Mag-aantabay muna kami mga kamaas. Ano? Puno, puno na yung banyera oh. Lalaki. Yan, nagkakabit yung aming hari doon sa una no. Oh. Yan. Maya maya mga kamaas, lagapak naman mga meter dyan. Nanguhuli lang kami ng mga pamain. Mahirap manghuli ng mga pamain mga kamaas. Pag nanghuli ang pamain yan, ibubuntog lang. At maya maya ay dagos na naman. Maya maya kamaas, may mag-aantay lang kami ng putok ng mga meter. Sigurado na naman yan.